DIY fish tank? Simple lang yan, tara gawin natin. Kailangan mo lang ng medyo malaking timba. Tapos ako, nilagyan ko ng pebble stone sa loob. Parang bumigat siya, tsaka yung loob niya aesthetic yung tingnan. Next, syempre, para mas lalong gumanda, lalagyan natin ng live plants. At you can see, gumawa ako dito ng medyo maliit na pot. Tapos nilagay ko yung hose doon sa loob para dyan mag-flow yung water palabas. Lalagyan lang natin ng patungan niya, dyan natin ipapatong. Kita mo naman, ganyan ang pagsiset up ko. Alam mo bang pwede mong paglagyan na ng platy? Platy fish o kaya pwede mo lagyan ng betta fish yan. Gustong gusto ko tong setup na to. Kasi makikita nyo, very aesthetic tsaka napakaganda sa mata. Timba lang yan ginamit ko na galing sa Shopee. Tapos yung maliit na clay pot na yan ay binili ko lang for almost 15 pesos yata isa. Para mas lalong gumanda, lalagyan natin ng ibang plants pa. Yan, nakikita nyo na, no? Lalagyan lang natin ng konting stone na medyo malalaki. Actually, itong stone na to ay ginamit lang namin to sa pagpapagawa ng bahay. So, namulot-mulot lang ako sa tabi, yung stone na yan. So, kukuha tayo ng tubig from other tanks para mas magagamit natin agad yung water niya. Kung galing kasi sa gripo, kailangan mo i-filter yung water yon for 1 week para yung mga good bacteria ay good sa mga fishes natin. So, ayan na nga yung water na yan. Sinuction ko from other tank. So, right away yan, pwede na natin gamitin yung tubig na yan sa ating fishes. Kasi kung galing yan mismo direct sa iyong water, gripo, at ilalagay mo agad yung fish mo dyan, malamang lulutang yan. So, ayan, hihintayin lang nating mapuno. After 48 years, ayan na, malapit na talaga siyang mapuno.
So, ayan na, natapos na. So, ito aayusin lang natin ulit. Kasi nga nalaglag siya kanina. Tapos, exchange lang kasi mas maganda yung tulo ng waters dito sa side. Yan, as you can see. Yan, ganyan na siya kaganda. Kita mo naman. Tapos ayusin lang natin sa bandang side para mas malinis. At may lights din yan. Lahat yan nakikita nyo ay galing sa Shopee. If you want that, pwede tayo mag-comment dito sa post ko. No? Para may bibigay ko yung link ko saan ako bumili lahat niyan. At pati yung pot na yan na galing sa Shopee din. Ayan, tatanggalin lang natin yung mga lutang-lutang na dumi. Mga tuyong dahon. Ayan, tatanggalin lang natin lahat para mas malinis bago natin ilalagay yung mga fishes natin. Ang lalagay ko pala dyan ay platy. Matagal ko na yung fish na to. So, napakadami kong fish, sila lang yung natira. So, I decided na dito natin ilalagay yung fish na yan. So, dito sa loob, pwede natin lagyan ng sponge filter para kahit 1 week tayong hindi mag-change water ay pwede. So, ayan, lalagyan natin yung fishes natin. Tuwang-tuwa sila. Ayan, mga platy. At ito na ang magiging outcome. Oh, look how beautiful it is, diba? So aesthetic. At hindi mo very common na makikita to sa mga bahay kasi yung iba, tinatamad na mag-set up ng ganyan. So ako, mahilig kasi ako sa mga puting-puting-puting-ting. So ayan na, ganyan kaganda yung ginawa natin. So ayan, sana nag-enjoy kayo kung paano gumawa ng DIY not fish tank ng ating fishes.
Hit like and follow to my page. Kindly join to my group para mas matuto, mamangha at magkaroon ng maraming kaalaman about sa fishes at sama-sama tayong magustuhan ang pag-aalaga ng isda.